Kung talagang gusto nyo kaming tulungan, tulungan mo kami na makatira ng ligtas sa lugar na ito. Yan ang tulong na magagawa mo para sa amin.
Eh, ano gusto niyong gawin ko? Utusan ng bulkan na huwag pumutok.
Basta, hindi kami alis!
Huwag mo kaming mumurahin!
Sorry. Hindi ko sinasadya.
Hindi mo kasi alam kung anong nararamdaman namin eh. Wala kang iniintindi kundi ang iyong trabaho. At siguro, naghahantay ka lang para itaas ang iyong pwesto para pagkatapos madagdagan ang sweldo mo. Pero anong kwenta sa amin ang trabaho mo kung hindi mo kami matutulungan?
Alam mo, circumferential road lang ang kailangan pagawa ng gobyerno para mapadali ang evacuation. Kumusta?
Mabuti. Pero huwag ka tumingin, nandiyan ang asawa mo nakatingin sa atin. Ano sa palagay mo, Bob? Parang may slight tremor.
Oh, dumating ka na pala.
Hi! Gusto mo kami tulungan?
Eh, hindi ako marunong eh.
Madali lang yan. Itong seismograph ang nagmamonitor ng volcanic earthquakes.
Lumabas dito sa plano. Parehong-pareho.
Hindi kayo pwede magtagal dito, baka pumutok ang bulkan.
Hindi na puputok ang bulkan.
Kami ho magsasabi nun. Trabaho ho namin yon.
Buhay namin yon.
Alam nyo, Ale.
Bob, ako na lang kayang kakausap sa kanila.
Pabayaan mo nga ako, Marlon.
Mga ninuno pa namin dito na nakatira. Kilala namin ang bulkan. Alam namin kung kailan siya puputok at kailan hindi.
Lagi mo na lang sinasabing puputok ang bulkan. Kaya pati hanap buhay namin napeperwisyo.
Gusto lang ho naming makatulong. Mapapahama kayo kung hindi kayo makikinig.
Alam nyo, kung gusto nyo talaga kaming tulungan, ay iintindihin ninyo kami. Ayaw naming umalis sa lugar na ito. Ang mga ninuno namin, ang mga kamag-anak namin at ang mga anak namin ay dito na nabuhay. Naintindihan mo ba yon? Papaano namin maiiwan ang lugar na ito? Alam mo, kung talagang gusto nyo kaming tulungan, tulungan mo kami na makatira ng ligtas sa lugar na ito. Yan ang tulong na magagawa mo para sa amin.
Eh, ano gusto niyong gawin ko? Utusan ng bulkan na huwag pumutok.
Basta, hindi kami alis!
Huwag mo kaming mumurahin!
Sorry. Hindi ko sinasadya.
Hindi mo kasi alam kung anong nararamdaman namin eh. Wala kang iniintindi kundi ang iyong trabaho. At siguro, naghahantay ka lang para itaas ang iyong pwesto para pagkatapos madagdagan ang sweldo mo. Pero anong kwenta sa amin ang trabaho mo kung hindi mo kami matutulungan?
Hindi ko alam kung nagkakamali ako ng handling sa kanila. Titigas ng ulo. Gusto ko silang kutusan.
Bob, naiintindihan ko sila eh. Doon sila pinanganak. Doon sila nabubuhay. Hindi basta madaling iwan ang minamahal mo.
Noong 1965, nung ang papang isa sa mga nasa na volcanologist dito, nagkamali siya ng reading. Sinabi niya hindi puputok ang bulkan, kaya hindi umalis ang mga tao rito. Pero pumutok. Marami ang namatay. Karamihan mga bata. Dinala ng papa yun sa konsyensya niya hanggang sa mamatay siya. Through the years, pinagmasdan ko kung paano niya sirain ang buhay niya. Naglasing siya. Pinabayaan ang trabaho. Nahiyang humarap sa tao. Tuwing tinitingnan ko siya, para bang palagi siya maiiyak. Pinagawa niya yung bahay namin sa Talisay bilang patunay na mahal niya ang lugar na ito. Pinagsisihan niya ng labis ang mga kasalanan niya. Pero kailanman ay hindi niya pinatawad ang sarili niya hanggang sa mamatay siya. Hindi mangyayari sa akin yun, Denise.